Ayan, nagluluto na naman si Bayaw. Andito na kami sa may Mayoyao Boundary. Ayan, priniprito na naman niya ang aming kanin. Ayop na yan. <laughs> Ayop na yan. Oh, itong ulam namin guys, pritong manok. Ayan mga guys. Malapit na kami sa Mayoyao. Piyesta po ngayon ng Mayoyao. Lenong Piyesta. Ayan mga guys, malapit na kami. Kakain muna kami mga guys, bago kami umakyat. Eto mga guys, dire-diretso na yan paakyat hanggang sa may viewpoint ng Mayoyao. Ayan si Bayaw, malapit na naman makaluto. Galing talaga magluto ito. Pati yung kanin piniprito. Ayan mga guys. Okay. Atan mga guys, mangan tayon. Nakaluto ni Bayawan. Aran mga guys, makita yung pinagbiag ti rolling bendoren na eh. Hmm, di lapang panganamen, naramid di nga pagpiknikan namin sa nga katuyan. Dalanan mga guys. Hmm. Oh, yan mga guys, makantayon. Okay mga guys. Hmm, thank you ti pagbuybuya yung kanya mga guys. Sabi ko mata ko ah, million views tayo mga guys. Di ba, di ba, di ba bayaw?
Pwede na.
Oo. Okay mga guys, thank you mga kamen.